Hi. Good morning! Good morning. Oh, eleven A M Because maraming errands na naman ang lola nyo. Dami ko assignment today. So, ayan na. Nagluto na si Sidekick ng ang daming itlog. Ayan ang itlog. Niluto ni Sidekick. And then, ay, nako, liempo. My God! Ito. So, tinatry namin ngayon ang liempong walang balat.
Deadly pa.
Okay? Walang balat.
Mas masarap pa ba?
Masarap walang balat, darling.
Mm.
Kasi pag ano, makunat yung balat, di ba?
Mm. Mm.
Ay, nako. Tumulunok na naman ako. Ayan na naman si ako. Saan ba yun? Ayan. Parang masarap itong may taba.
Oo.
Ay, sorry, sorry. Yan, taba. Yan, okay. Uy, nakabidyo. Ito naman. O, oh, ayan. So, nakabidyo pa ako.
Wow, steak.
Nakabidyo. Nakabidyo, lola nyo. Ayan.
Yummy.
So, ano pa? Liempo. Itlog. Wait lang, give me, uh, give me two minutes, Jim. Wait.
Uh, tawag ako na ka?
Two minutes, two minutes.
Okay.
Mm, two minutes. <laughs> Pero tuloy-tuloy yung video natin, ha. Walang edit-edit ang Lola Anithings nyo, okay? What you see is what you get. So, nagluto ng, ano kami ni Utak, ito yung, ano tawag dito? Tamba na maliliit. Ayan, tamba na maliliit. Sarap nito. Grabe.
Yeah, masarap local yan.
Hmm, yan. Hmm, hmm, hmm. Kinakain, pati ulo. Pero ang tinik dito sa gitna, baka makatinik.
Yeah.
Kaya tatanggalin ko. Hindi, tinik sa gitna.
Mm.
Sa gitna lang. Mm-hmm. Sarap. Tsaka mo papartneran nito, ah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun.
Mm-hmm. Ayan, o. Oh. Ang tinik sa gitna. Mm-hmm. Yun lang. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap. Buti may nabiling tamban si Utak ngayon. Mm.
Thank you.
Ay, hindi yan.
Pasuyo na ta. Ay.
Mamaya yan. Ito, to.
Mm.
Mm-hmm.
Ang palaya mo ta, totoo na.
Merienda ko yan eh. Mm-hmm.
Ay, bagoong.
Mm-hmm. Huwag kayo magulo. Ah, nawawala ako. Okay? Eggs. Dalawang egg lang makakain ko. So, ay gusto ko yung medyo malasado. Si Sidekick gusto naman niya sunog. And then, meron siyang sukang. Sukang ano ba yan?
Kaya father.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Sausaw lang.
Pati itlog, kailangan i-roll at isawsaw. <laughs> Um.
Mahilig siya sa itlog ah. Yan lang. So, mixing and matching. Liempo with egg, sapat na. Isda, arosep, tsaka dalawang itlog, sapat na rin, isang meal na yon.
Mm. Ampalaya ginisa sa itlog.
Yan. May pahabol pa si Utak, nagluto pa rin siya ng ginisang ampalayang may itlog.
Mm. Matamis din ito ah.
So, kapag minimix mo talaga yung pagkain na, ibig sabihin, matching and mixing, ah, talagang magaling ka lang mag-explore eh. Diba? Liempo, katulad dito, yan, liempo, tapos may dalawang itlog, ayan, tapos lagyan mo lang siya ng ganyan, ayan. Dapat may isang piraso pang liempo. O kaya isang pirasong itlog pa. Yan na. Ang gulay natin, laging konti lang on the side. Ayan. Okay na yan. So, isang meal na yan. O kaya, gawin mo tatlong itlog. Itong liempo, okay na rin yan. Tsaka yan, isang meal. Ngayon, pag isda naman, bawa, sabihin nyo naman, budget na naman. Pero sa totoo lang, yung presyo ng isda at saka liempo, halos parehas na ngayon. So, may gulay ka. Balik natin yan. Ako naman ang kakain yan. Huwag na kayong magpuna. Lalagyan natin ng bawa. Yan, may ampalaya. Ayan, on the side. So, konti lang ampalaya. Konti lang lagay gulay. Ayan. Yan. Tapos, lalagyan mo ng tatlong itlog.
Mm.
Ayan. Tatlong itlog. O, halimbawa, wala itong liempo, ha? O, tapos, may isda kayo. Wait ka, huwag ka muna maingay-ingay, darling.
Sumobra ka na, order mo dalawa lang.
Wait lang. Wait lang, ha? Give me time. Okay, nakafocus ang lola. Ayan. So, yan. Halimbawa ito. Ayan, apat. Yan. Yan, o. Isang meal na. See? Isang meal na. Yan. Or, halimbawa, meron kayong pritong bangos. O, dalawang slice lang na gano'n ng bangos. Okay na. Yan. So, ganyan lang. O. Talaga namang ano, ang dali lang mag-isip ng pagkain low carb. Puro ulam lang. Puro ulam! Mmm. Sarap. Mm-hmm. Sumobra ko itlog. Susoli ko. Sample lang naman yun. <laughs> Kunin ko ulit ito. Mm-hmm. Ayan. Ito. Mm-hmm. O, Jemen. May diner kami. Pakita mo.
Hello.
Mm-hmm. Ayan. Tapos, nako. Pasensya na po. Naka, nakasando ang lola nyo. Paano ba naman pagkagising? Baba na. Nagkayayaan kami bigla doon kay Apo. Naglakad lang kami. Punta kami kay Apo. Yun, pagdating dito, ala, lutuan na agad. Hindi na ako nakaakyat. Lutuan na. Pagkaluto, diretso kain na. <laughs> So, eto na kami agad. Mm-hmm. So, wala nang hilamos, wala nang ligo, wala nang kahit ano, wala na. Tanggal muta lang. Mm. Kain na kami. Tap.
Hmm? Hmm? Hmm, sarap. May taba. Hmm. Sarap daling na may taba.
Hmm. Sarap ng itlog na ni roll. Egg roll.
Ewan ko sa kanya, ba't ang hilig niya sa itlog nga? Nakakailang kang itlog?
Hmm.
Tingin mo ngayon.
Lima.
Lima! Ang galing niya, bilib ako sa'yo. Ako kasi dalawa lang eh. Mahina ako sa itlog.
Basta ako nagluto.
<laughs> Kasi meron siyang special na ano, kung paano pagkakaluto ng itlog na gusto niya. Tama yan, ikaw na magluluto. Titingnan yung ganyan yan. Mas malakas siya sa akin kumain ng karne. Katong yung isang araw kumain kami, gulat ako sa kanya. My God. Hmm. No?
Walang high blood.
Lakas siyang kumain ng karne. Kakatuwa. Which is yun naman ang tama. Kasi ang kain lang naman, one to two meals lang kami. Galing niya.
Itong tama na luto na limpo. Malambot siya. Hindi siya hilaw. Luto siya. Yan. Kulay puti.
Hindi sunog.
Hindi sunog. Pag na-over kasi makunat, matigas. Oh, tingnan ko kagat. Mmm. Mm.
<laughs> Marunong na siya magluto.
Saka, taba, laman, taba, laman.
Mm-hmm. Yan ang masarap. Ito ginagawa niya, oh. Binibilot niya raw yung itlog na ganyan. Binibilot. Tapos, sasawsaw.
Mm.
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 Mm. Mm. Mm. Sawsaw. Pwede. Malakas ang kumain ng itlog eh. Mm. Yaman yung arusap. Mm. Mm. Lamesa namin, walang rice. Apat na taon na. Mm. Namimiss mo pa ba rice? Yes. Kita nyo? Wala. Wala na sa bokabularyo namin ng rice. Yun yung pansit. Paborito ko nung araw yan eh. Pero kahit hainan mo ako ng iba-ibang klaseng pansit dyan, ay nako, no way. Wala na. Walang appeal.
Mm. Pero hainan mo ako ng lechon. Lagot siya sa akin. <laughs> Hmm. Hindi ko siya uurungan. Hmm. Mm-hmm. Sarap. Mabagal akong kumain ngayong naka-low carb eh. Kailangan nguyain mabuti ang karne. Ang hirap lunukin ng mabilis nito. Kailangan talaga, hmm, mapipino mo siya. Kaya mabagal na akong kumain, which is right. Yun pala ang tama. Ang tamang pagkain, nguyain mabuti ang pagkain bago lunukin. Hmm. Eh, nung araw, eh, dumudulas lang yung ano, isang bandehadong kanin. <laughs> Magsisigang ako ng baboy, kaya bulalo. Yung isang bandihadong kanin, babahugan ko na yan. Buhusan ko siya ng, tu- ng sabaw. Bahog.
Kumain ka na, ate.
Bahog ng sabaw. Sabaw, sabay, ganyan-ganyanin ko lang yan, no? Tapos, umpisahan ko na ng ano, sunod-sunod yun. Grabe, dumudulas lang yung kanin na may sabaw nung araw.
Yung apo mo tumawag naman.
Kaya, nako. Kaya ubod ako ng lakas na kumain ng kanin nun. Isang bandihadong kanin every meal ko.
No rice, no rice, no rice.
Mm. Ngayon na, pinangakuan ko ng sandali lang na two minutes, tumatawag na ulit. So, thank you! Pwedeng pwede tayo mag-strict low carb talaga, ha? Forever! Forever no rice ang lola at lolo nyo. Forever no rice, okay? Lumakas ang katawan, sumigla ang katawan. Okay? At nag-normal ang sugar at B P at lahat. Okay? Thank you! God bless!